Ito yung tinatawag na halo, mga kaibigan, o yung ginagamit na pangbayo. So ang kapares naman na rin ay lusong, o lusong. So babayuhin niya, halimbawa lalagyan ninyo, magbabayo kayo ng nilupak na saging o kamote o kung ano-ano pa man na pwedeng palay. Babayuhin ninyo diyan kung walang gilingan, ano. So yan yung tinatawag na halo. So alam niyo ang ibang gamit niyan maliban sa pambayo. Uh, alam niyo ga mga kaibigan na isa sa gamit niyan eh kapag meron kayong mga kasama na kapag natutulog eh nagkakaskasan ng ngipin. Oh, magaling na dyan eh ipag, ipakagat siya o pakagatin niyo sila dyan sa halo at mawawala ang kanilang pagkaskasan ng ngipin habang sila ay natutulog, ang tinatawag na tooth grinding, ano. So maliban sa pagsampal ng tsinelas eh pwedeng pakagatin dyan sa halo at mawawala ang kanyang pagkakaskasan ng ngipin habang natutulog. At naari pa ang mas matinding bisa niyang kaibigan. Ah, yung mga bagong tuli diyan, ano, yung mga bagong tuli diyan. Alam nyo ga na kapag sinuuban ninyo ang inyong mga alaga na bagong tuli na gamit are, kakaskas kayo ng kaunti din eh. At yan ay ipapausok ninyo diyan sa inyong mga alaga. Nakaw, ay sigurado napakatigas ng alaga nyo kapag yan ay nagalit. So yan ay gumagana lang sa mga bagong tuli, ano, yung mga bagong tuli na hindi pa masyadong magaling ang sugat. O, kakaskas kayo diyan at ipapausok ninyo sa inyong mga alaga. At kapag nagalit nga, nako, ay parang ganari sa pambayo, ano, hindi lalanto-lantutay. Kaya napakatigas. Galit na galit ang mga litid. Kaya naman kung gusto nyong ganari katigas ang inyong mga alaga, no, nako, eh yung mga supot diyan ay magpatuli na kayo at pausukan ninyo ng ganari. Siguradong hahanap-hanapin kayo ng mga babae na makakasubok sa inyong pagkalalaki. Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Suob na mga kaibigan. O, gagana yan basta bagong tuli, ano. Ah, kahit na ikaw ay sisenta anyos at ikaw ay supot pa, kung gusto mong magalit pa yan na parang ganari katigas na ka, eh, magpatuli ka ngayong summer at pausukan mo ng ganari. Sigurado magiging matigas ang iyong pagkalalaki.